Isang magandang umaga po at mapagpalang araw. Bagamat dito sa lugar na pinuntahan namin sa Dilasag ay makulimlim po ang panahon. Andito po ngayon tayo sa resort na kaibigan ko, kay Robertson Damasco. Ayan po yung resort nila. Ayan. Ito po yung kanyang nanay na wala po tayo bisitahin at videohan ang kanilang lugar. Siyempre, may promote din yung lugar nila. Ayan. Ano bro, Sherwin, no? Ito yung resort nila Damasco. I love Damasco. Kung kayo po ay magagawi dito sa lugaring ito, <laughs> ayan, pwede nyo po hanapin itong lugar ng kaibigan ko, yung resort nila dito sa Dilasag. Along the highway po siya. Ito po yung dagat nila. Ayan po. Bro Sherwin, no, ito yung lugar nila Brother Jet Robertson. Maganda rin ho ang beach nila dito. Ito maganda buhangin, no? Natawag nila rito White Sand Beach. Hanggang doon po yan. Doon sa, yung kabila naman po na yon, yun naman yung kamag-anakan na pinuntahan namin. Mga apelyido Cortez. Ayan po. Ayan yung lugar ng resort ng kaibigan namin. Si Robertson Damasco. Kaya po sa darating na mahal na araw, ito po. Pwede po kayo rito mag-inquire. Hanapin nyo lamang po yung Damasco Resort. Ayan po. Ayan yung tambayan nila. Titignan nyo yung lugar. Ayan po. Oh. Medyo malamig-lamig pa po. At kami rin maliligo mamaya. Nandun din kami magtatambay doon sa pinuntahan namin dito. Doon sa mga pinisan na kasama ko, si Kuya Jimmy. Bali pala, sila Kuya Jimmy, ang kamag-anakan pala nila rito, isa sa may maluwang na lupa na katabi ng resort. Ayan yung lugar na yan. Kamag-anakan ni Kuya Jimmy, ang mga pinisan niya na mahaba. Yan ang kanila namang resort. Kaya lang, need pang isayos. Kagandahan dito, mahal na po rito ang lupa. Kasi na-develop na rin ang Dilasag nung araw to po, napakamura na ng lupa. Kahit nasa tabing beach ka na ganito. Pero ngayon po, milyon na daw po ang 1,000 square meter. Ganito na po kamahal ang lupa ngayon dito sa Dilasag. Yung tabing dagat.
Kaya po, pagkadating po ng April, tag-araw, mayroon po kayong gagalaan dito po sa lugar ng Dilasag. Ito po ang view nila. At mamaya po, ang plano namin, pupunta kami sa mga falls nila rito. At kahit doon lang po sa may daan, meron na po falls. At darating nga po bukas, papakita ko sa inyo yung falls sa tabing daan lang na yun ang kinasasabikan ko mapuntahan. Sige po, mga ka-FB, salamat po.